Mga kabigada, laing content creator na usab sa syudad ang nabutang sa kontrobersya. Sanglit sa iyang content, adunay kalabutan sa mga lumad dinhi sa syudad. Si Tor Bagtik, usa sa mga sikat nga content creator dinhi sa Davao City. Nailaki ni tungod sa mga pasiyaw, sa mga content nga gikalingawan sa mga follower. Apan labay nga content ni ini ni ato labay nga adlaw mi ani o pagsalaway labina nga daw pag BIBI kini sa duha ka mga lumad nga matod pa miyembro sa tribong ata. Uy, na na mo. Okay, mo. sulban mo na. O si ang mga video nakita na ni Consihal Mande, ang Indigenous Peoples Mandatory Representative sa 28 Davao City Council. din aduna kiniminsahe sa mga content creator. Huwag yun kang kalapasan, no? Tibo o tribo nga naa sa Davao City o National, Luzon, Visayas na sa Mindanao, nalambigit sa imong gihimo. Mauna ang kamitanan mag-usa to fight against you. Hinoon sa laing video ni Tor Bagtik na ngayon na dispensa. Nga siyang nabuhat. Wala ko intention kung dili maayo. Joker lang ko kung nasipyan na sa istorya. Masailuwa ko ninyo ha. Samtang nagpagawas ng sabog pahayag, ang United Moro ay indigenous people movement din sa Davao City. Kalabot sa mong content, din ilakining gikon In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pakot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, Ta Music and News Authority.